Halos lahat po tayo ay pagod na sa pagpatay mga ganyang peste lumilipad-lipad, lumilipad-lipad sa bahay natin. So kung minsan parang akala mo eh wala nang solusyon at hayaan na lang din silang lumipad ng lumipad. Ano nga ba ang mabisang paraan para mabawasan man lang sila o maitaboy at hindi na muling dumapo sa mga halaman natin? Yan ang pag-uusapan natin. Mabuhay!
Mabuhay!
Kumusta po muli sa inyong lahat? Ako po si Gina from
Ako po si Jillian. Barcelona, Spain. Hola a todos!
Hola Todos! Guys, araw po nito, pag-uusapan po natin kung paano po natin maitataboy ang mga lumilipad-lipad sa loob ng ating mga tahanan dahil ng mga halaga nating halaman. Sa harapan po namin, makikita ninyo, meron kami ditong dalawang halaman. Ano ang halaman to, Jillian?
Pothos.
Itong isa ay?
Snake plant.
At makikita nyo din guys dito na meron kaming distilled water with hydrogen peroxide. Meron po dito tayong mga batong maliliit. As you can see, itong hawak ko nito na parang unan, siya po ay bulak. Ito po yung bulak na palaman ng ating mga unan. So guys, sa araw na to susolusyonan natin, at least man lang eh, makabawas ng problema natin sa mga nagliliparan na mga hindi kaaya-aya sa ating bahay. Kasi nga po, yung mga nagliliparan na yan, gustong-gusto nila ng moist na lugar, katulad nga po ng mga lupa sa ating mga halaman. So, ituturo pa namin sa inyo, kaunti po namin kaalaman, para po ito ay makabawas o makapagtaboy man lang sa mga lumilipad-lipad na yan. So, meron po tayo ditong bulak, meron din tayo ditong bato. So, pakikita namin sa inyo kung paano natin gagamitin ang bulak. Pero bago ang lahat, tulad po ng naituro ko sa inyo ng mga nakaraang video, bago po tayo mag-transfer ng halaman, o katulad po nito, nalalagyan natin sila ng bulak o bato, i-disinfect po muna natin kasi po baka mamaya, pag ganyan natin, lalagyan natin ng bato, yun pala merong na nakatago sa loob. So, ang purpose nito ay para mamatay din sila dito sa i-spray nating hydrogen peroxide na may kasamang tubig. So, i-spray na natin. Para at least kung may mga nakatago, mamamatay na sila. Hindi na po dadami, hindi na mangingitlog. Kasi ang masama, nalagyan nga natin ng bato o bulak sa ibabaw. Ang problema, meron pala doon sa loob tapos nanganak nanganak, dumami na ng dumami. So, useless yung gagawin natin. So, ganyan lang po, isprayan natin siya. Ngayon po, lalagyan natin ng mga bato. Ito po ay isa sa ilang paraan upang makaiwas po o makapagpataboy ng mga lumilipad-lipad sa ating tahanan. So, lalagyan na po ni Jillian.
Ayan. So, as you can see guys, nalagyan na ni Jillian ng mga bato itong snake plant sa ibabaw. So, ayan siya. So, in that way, makakamenos na ng pagdapo dito ang mga lumilipad-lipad na yan at dumadapo sa lupa ng ating mga halaman. Kasi nga, wala na siyang mararamdaman na may moist, wala na siyang lupa na mapagpapatungan dahil nga sa mga batong to. Yung isang bagay naman na pwede natin gawin kung halimbawa po wala tayong bato sa bahay, ay ito nga pong sinasabi ko sa inyo na bulak. Guys, ito halimbawa lang, meron kayong mga lumang unan na sadya nyo nang papalitan. Sa loob po ng mga unan, ang alam ko may makikita kayong ganito. Kaya wag nyo basta-basta itatapon yung mga lumang unan na ginagamit nyo sa bahay. Or else, isang bagay pa po, meron din pong alternative bukod sa bulak na to. Mga kulambo ninyo, halimbawa ng mga luma, na mga panapon na din po, pwede rin nyo pong gamitin. Ito po siya, oh. O, napakita ni Jillian. So ngayon, ang lalagyan naman natin, since tapos na tong snake plant, nalagyan na siya ng mga bato. Lalagyan naman natin ng bulak yung pothos.
Os.
So pagpapalitin muna natin. Lipat ko muna dito. At ipakikita ko sa inyo kung paano natin lalagyan ng bulak itong pothos. Matipid lang naman guys gamitin kasi ikakalat naman natin eh. Kaya kung sakaling makakakuha kayo, makakabili kayo ng ganito, o kahit yung mga yung mga pinaglumaan ng sa unan ninyo, baka may ganito siya sa loob, magagamit nyo. Kasi pwede naman natin siyang ikalat. Pwede siyang spread ng ganyan. Ayan na siya. Tsaka diba guys, malinis siyang tingnan pagka meron siyang bulak na ganyan. Malinis na tingnan, hindi pa siya dadapuan ng mga lumilipad na yan sa bahay natin. Makakamenos ng problema natin. Ngayon, siguro tinatanong nyo kung paano natin siya didiligan. Sa pagdidilig po, walang problema. Dito sa ibabaw, kahit mabasa ito, wala pong problema kasi ito napakabilis matuyo. Since nga para lang siyang bulak, mabilis siyang matuyo at hindi natin po problemahin. So ayan guys, nakita nyo ang itsura. Ayan na siya sa ibabaw. Ayan na. So ito na yung pothos natin. Hindi na natin nasisilayan yung lupa, natakpan na siya. Kalat lang natin dito, medyo mataas. Binawasan ko. Lagay ko lang dun sa gitna. So ayan ang finished product natin. So very easy lang po guys. Kaya kung wala po kayong bato na magagamit, katulad ng sinabi ko, meron pong isang other option. Ito nga po yung bulak na yan. Or else kung wala po kayo niyan, uulitin ko yung mga pinaglumaan nyo pong kulambo na panapon na, eh magagamit nyo para dito sa panakip natin, panlaban natin sa mga lumilipad-lipad na yan. At ito po yung isa na other uh, option ng mga batong ginamit natin.
Wow.
Guys, sa ngayon, ang aming na-share sa inyo, sana nagustuhan nyo at sana makatulong ka sa inyo kahit uh, sa kaunti naming kaalaman. Magkita-kita po tayong muli at
Subscribe and like in the video. Plant from the heart.
Plant from the Heart. Marami pong salamat. Keep safe po lagi. Adios. Bye!
Bye! I love you guys.